Rito sa Morong, marami kaming libangan, lalo yung mga estudyante kapag summer. At ang isang pinakausong libangan rito ay yung pag sa saranggola. Pero kung tawagin namin yan sa Morong, bulador. Ang alam ko, yung ibang probinsya rin, may tumatawag ng bulador. Pero rito ko lang sa Morong talaga nakagisnan yung salitang bulador. Naalala ko parate, merong sobrang laking bulador dun sa tapat ng bahay namin, kila Ka Lucy. Parang nagkaroon kasi ng contest. Tapos yung Stony Club gumawa ng malaking bulador. Tapos yun, nakadisplay lang sa kanila. Tapos minsan ginagamit sa palayan. Ang nagpapalipar noon, yung kapitbahay namin, si Karumbo. Talagang kapag dadalhin yun sa palayan, lahat ng mga bata nanonood. Tapos matatanra na rin yung mga nagpapalipar kasi mabigat yung sobra, lagpas tao yung sukat, sobrang laki talaga. At ang style ng bulador na iyon, pinuwet. Hindi ko alam kung meron sa ibang lugar na ganyan, pero uso sa Morong yun, sobrang common nung bulador na pinuwet. Kasi meron siyang parang fin sa ilalim na parang puwit ang itsura. Tapos isi-share ko lang na meron akong tropa na galing sa Maynila na matagal rin siya sa Manila eh. Tapos pagbalik ng Morong, hindi niya na alam yung ibang term rin. <laughs> Tapos sabi ba naman isang beses, oo, malaki nga nung ano, nung isang bulador na nakita ko, pinuwitan. <laughs> Ay, pin- ay pinuwit lang iyon. <laughs> Pinuwit lang iyon. Ah, papakita ko sa inyo yung itsura ng mga pinuwit. Ah, ito pala, ah, mayroon sa YouTube. Uploaded one year ago. O, so uso pa talaga ang bulador sa Morong. Ito ah, galing kay Cano Works. Sigurado ko taga Morong ito. Morong bul- hindi ko alam kung ano eh, kung kasya, pero lalagay ko na lang yung link sa description. Ang title ay Morong Bulador Kite Festival, Morong Rizal Kite Fest, Philippine Kite Festival. Ito sa Lagundi yata ito ginanap. Ano siya? Isang sityo sa sa Morong, Lagundi. Kung makikita ninyo itong katabi kong bulador, ayan, tingnan nyo yung fin sa ilalim, yung kulay pink, para sa iyang puwit. Tapos ito pa yung isang example. Ito, itong nasa baba ko, yung green. Parang ganyan rin siya, pinuwit rin. Ito naman nasa taas, medyo common rin siya na style ng bulador, yung inagila. Pero pag pinanood mo itong YouTube video, twenty minutes siya, maraming nagbubulador, maraming style, meron pang praying mantis. So kung gusto nyong makapanood or makakita ng iba't ibang design ng bulador sa Morong, panoorin nyo itong video ni Cano Works, Morong Bulador Kite Festival. Tapos bibigyan ko pa kayo ng isang insight kung gaano kalaki ang bulador na yan. Yung orange kanina, Kanyugan. Ah, Sitio Kanyugan naman iyan. Pakita ko sa inyo kung gaano kalaki. Ayan, nakita ba ninyo? Malaki, lagpas tao. Mas malaki pa sa mga bata. Tapos yung nakikita nyo riyan sa taas, yung parang sungay. Yung nakikita nyo, di ba may triangle sa ibabaw, tapos parang nakausli na kawayan. Ang sumba yata ang tawag riyan, nakalimutan ko na. Sumba. Yan yung maiingay. Meron siyang parang yung plastic ng sako na nilalagay o kaya Basta parang plastic siya na makapal na plastic. Kapag ganyan kalalaking bulador, makakapal rin yung plastic. Kapag lumipar na yan, may ingay. Yung, uh, gumaganyan. Kaya kapag summer lalo, kas nakakarinig na kami ng mga ganyan, uh, ayan, pupunta na kami sa palayan para manood ng bulador. Pero yung bulador na iyan, siguro dahil sa contest kaya ganyan kalaki. Yung parang sinabi ko kanina, parang sa Stony. Kaya ganyan kalaki kasi may contest. Pero usually naman, hindi naman ganyan talaga kalalaki ang bulador sa Morong. Merong parang kaya ng kamay, kaya ng dalawang kamay, basta lumilipar. Pero ganyan ang style. <laughs> Pinuwit. Nakakamiss mag ano, nakakamiss magbulador sa Morong, sa palayan. Riyan kami nangingitim nung elementary. Pagka summer, pupunta palayan, tapos magtatatumbling sa rayami. Meron paggagawa ng kubo, gawa sa mga kahoy na pinulot laang, yero. Nakakamiss rin. Pero yan talaga yung isa sa mga activity sa Morong, bulador. Sana kapag nakapunta kayo ng Morong, ma-experience ninyo, or kapag merong Bulador Festival ulit, ipopost ko rito sa page para sana ma- makita ninyo, or pag bumisita kayo sa Morong, makita ninyo kung gaano kaganda at, at gaano kagaling gumawa ng bulador ang mga taga Morong. At ayun lang ang gusto kong i-share sa inyo ngayong araw. Kung makikita nyo pala sa background ko, di ba merong arko? Yan, yung magkabilang giler niyan, palayan. Sobrang yaman sa palayan ng mga taga Morong, or sobrang yaman ng Morong sa palayan. Kaya madalas talagang laruan niyan ng mga bata at ng matatanda. At hanggang rito na lang muna, marami pa akong i-share sa inyo na salita, expression, mga bagay na pwede nyo makita sa Morong Rizal. Pero sa mga susunod na episode na iyon, kasi hanggang rito na lang muna. See you next time. Peace out.